Yan, ito na yung lalagyanan ko ng ano. Tingnan nyo, ang dami ko nakuha dyan nung nakaraan. Ang ingay ng aso ng kapitbahay. Kunin natin, ayan o. Ay, ay, naku, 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 naku. Ayan. Dami na naman ako nakita eh. Tadtad. Sabi ni Mister, nung pinakita ko yan, kasi sabi niya, napanood niya yung ano ko, nung vlog ko nung nakaraang araw, nag-upload ako niyan sa luya ko. Sabi niya, akala ko ba takot ka sa uod? <laughs> Kasi nagulat siya, ba't hinahawakan ko? Siyempre naman, paano hindi ko hahawakan? Eh, may bahay ang uod na yan, hindi yan gumagalaw. Nasa loob. Grabe, ang dami. Nagulat siya, ba't daw hinahawakan ko? Anong hindi eh, nandiyan dyan siya sa loob. Ayan o. Ayan, eh, Diyos ko, pumiyo, lumalabas pala. <laughs> Takot. Kakatakot. Lumalabas pala siya, pasaway. Ayun na, medyo malaki. Ayun isa oh, medyo malaki yan, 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 yan. Eh, ayan oh. Eh! <laughs> Takot ako kasi medyo malaki, lumabas na siya talaga. Pag napisil mo siya ng konti, lalabas talaga siya. Marami. Bukas itutuloy ko uli yan. Pagtanggal niyan. Basta araw-arawin ko siya. Para hindi na siya lumaki kasi lumalaki yan eh. Kasi naman mo, natutuyo na oh. Kawawa naman yung luya ko. Baka hindi ako makapag-harvest. Ay gosh! Ay naku! Naku, nalaglag. Dumikit pala sa kamay ko na parang, minsan kasi meron siyang may sapot. Pag sobrang laki niya, bumibitin na lang siya. Yan, ewan ko kung alam to ng iba na nakakakuha ng mga insekto sa mga halaman. Pag malaki na siya, bumibitin na. Ito, ano to? Wala. Sus, kahit na, ayan oh, ang laki oh. Oh. Wow, ang laki oh. Sobrang laki yan oh. Pinapakita ko lang, hindi ko pa kinukuha. Kunin ko na siya. Yan. Nalagay ko siya dito. Diyan sa bottle na yan. Ipunin ko siya, tapos isisigang ko. <laughs> Isisigang ko siya ulam bukas. Kainis eh.
Ayun, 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 ayun. Bukas, medyo maliwanag. Akala nyo lang maliwanag siya kasi ayan sa cellphone. Pero medyo ano na po siya. Medyo nagtago na yung araw. San pa, san pa, san pa. Bukas babalikan ko talaga yan. Ayan, meron pa dito. Ayan o. Meron pa oh. Hindi naman yung aking luya. Grabe kanina yung lakad namin ng anak ko. Ang init na naman. Pero maaga siya nagising kanina. Kaya lang hindi ko alam nagising. Punta pa ako ng palengke kanina. Bago kami umalis. Nagluto ko ng tanghalian. Tapos dito kami kumain. Siyempre, kain sa labas eh. Ayan, ang laki oh. Nagtatago sa ilalim ng dahon. Ubos na yung dahon ko eh. Eh, ang laki, ang laki, ang laki, ang laki. <sighs> Grabe, nagtatago sila. Hindi mo makikita pag di mo hinanap. Ayan oh. Grabe naman yan, oy. Wala si Winter ngayon, nung nakaraan. Habang nagbablog ako dito, kinukulit ako ni Winter. Ngayon, hindi. Hindi siya makalabas. Ayaw niya ata lumabas. Ewan ko sa kanya. Doon siya sa loob. Ayaw niya ako samahan dito. Pero umiingit na siya. Parang gusto niya lumabas. <laughs> Diyan ka na lang. Papasok na rin ako. Saglit lang ako dito. Umiingit. Gusto lumabas eh. Diyan ka na lang. Wag na, wag na. Wag ka na lumabas. Saglit lang ako dito. Tatanggalan ko lang to. Tapos lilipat ko kayo dito. Sa kabila. Dito sa aking mga halaman. Ay, sa aking mga halaman. Ito, oh. Tingnan nyo. Yung buko-buko ko. Pag medyo lumaki na siya, nagiging ganito na po siya. Oh. Nagiging, ayan oh. Ayan, ayan, nakikita niyo po. Focus ka naman. Ayan, nakikita niyo yan, nakasabit na yan. Ganyan na siyang kalaki. O, di ba ang laki? Sobrang laki niya, no? Ayan, oh. Tingnan niyo, kukunin ko. Tapos, pag sobra-sobrang laki niya, para siyang bibitin na yun, para siyang may sapot. Ayan, oh. Ang laki, no? <laughs> Ang laki, no? Ito po, oh. Ay, mag-focus. Ayan, yan, yan, yan po. Ganyan kalaki. Nagba-black na siya. O, nagba-brown na. Parang kulay abo na siya. Grabe.
Hanap pa ako. Pero kaso medyo madilim na eh. Nahirapan na akong hanapin pa. Ayun, meron pa rin oh. Pero wala na yan. Ginupit ko yan eh. Wala na yan. Dito tayo sa kabila. Dito sa taas. Ayun oh, meron pa rin oh. Ayan oh. Talaga naman. Naku, ang dami dun sa dulo. Ayun oh, sa likod oh. Tingnan nyo, ang dami. Ayan oh. Dalawa. Yan pa yung isa oh. Lagay ko lang dito. Ayan oh. Tingnan nyo. Grabe. Diyan ka na lang. Huwag ka nang umingit ng umingit. Saglit lang ako dito. Marami pa yan sigurado bukas ng umaga. Titirahin ko uli yan. Hanapin ko uli sila. Wala na ba? Wala na akong makita kasi medyo parang padilim na eh. Mukha lang siya maliwanag kasi gawa ng cellphone ko. Okay na. Baka iba na yung madampot ko eh. Baka iba na yung makuha ko. Ilan po, i-share ko ngayong araw na to. Itong aking luya na naman. Ayun, ayun, ayun oh. Ayan oh, meron pa rin oh. O, diba? Kahit na ilang beses na akong mag-ano ng mag-ano. Ayan oh. O, diba? Ayaw niya magpakuha. Yan. Lagyan natin dyan. Talaga naman. Kahit pabalik-balik na, ayun oh, nagtatago sa ilalim ng dahon. Ayun oh. Kunin natin. Shaka. Ayan oh. Dami pa rin. Kahapon, ang dami ko nang nakuha dito. Nung isang araw yon, hindi ko matandaan na. Kahapon, nung isang araw. Isang araw ata. O kahapon, hindi ko alam. Basta. Si Winter. Kaya punta tayo kay Winter. Sasarado ko na to. Bukas ulit. Kasi magdidilim na. Tsaka didilig ako siya ng konti. Ito na siya. Nasara ko na. Sa si Winter. Ano na? Ay, sus, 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 ang bilis eh. Sus, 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 ay, nagwawala.
Ay, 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 nasa ka na, nasa ka na. Nagwawala, nagwawala. <laughs> Nakalabas siya. Oh, saan ka na? Nagtago. Bulaga. <laughs> Ang arte nito, papansin. Hello, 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 papansin eh. Ano na itong ating vlog. Sa susunod na lang po ulit. Oo, wag yan. Magdidilig ako ng konti. Yung sambong ko, oh. Nakakuha na rin ako dyan. Kaso maganda talaga siya sa lupa kaysa sa paso. Winter, halika na! Asus! Asus! Diligan ko lang ng konti. Tapos bukas na lang ulit. Yan, may mga tinanim ako dyan, mga buto ng kamatis. Diligan na. Okay ka lang? Asus! <laughs> Ano na naman yan? May dala ka na naman dahon. Ikaw talaga, may bitbit ka na namang dahon, ha? Asus, asus, asus. Lagi ka na nagbibitbit. Ako pansin, oh. <laughs> Anong gusto mo? Maligo ka? Bukas? Huwag, kaliligo lang yan, eh. Sa susunod na lang uli ligo niya. Okay na? Papasok na tayo sa loob. Halika na, pasok na tayo sa loob. Halika na. Halika na, papasok na tayo sa loob. Pasok na. <laughs>